Mga supalpal na linyang patutsada ni Vice Ganda sa mga kurakot sa gobyerno. Bakit nga ba nasabi niya ito? Alamin ang buong detalye.
Magandang araw, mga kaibigan. Welcome back to our YouTube channel, BeeTruth.
Patuloy ang patutsada ng Kapamilya TV host, comedian na si Vice Ganda sa mga tiwaling opisyal ng gobyerno sa gitna pa rin ng isyu ng maanumalyang flood control projects. Sa episode ng Laro-Laro Pick ng It's Showtime nitong Huwebes, September 11, 2025, isang player na nagngangalang Ronron ang na-interview ni Vice. Si Ronron ay 21 years old, ay kargador sa palengke. Simula 14 anyos pa lamang, ay ito na raw ang hanap buhay niya na tumustos sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Pagbabahagi ni Ronron, "Bata pa lang po ako, wala na akong tatay. Wala na pong ibang susuporta sa amin, kundi ako lamang po. Lahat po kasi ng mga kapatid ko ay may asawa na kaya tinigil ko po yung pag-aaral ko para makatulong po sa magulang ko. Nag-try po ako magbuhat ng mga paninda, mga buko, para lamang po ay magsuporta po sa aking magulang." Dahil sa sipag at dedikasyon ni Ronron, napahanga niya si Vice at ang co-host nitong sina Vhong Navarro at Jhong Hilario. Ayon kay Vice, ang mga kagaya ni Ronron ay lumalaban ng patas, ngunit ninakawan ng karapatang umunlad sa buhay ng mga nasa katungkulan ng halang ang sikmura sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Matapang na pahayag ng komedyante. "Ito yung mga taong ninakawan natin. Ang korupsyon ay hindi lamang pagnanakaw ng salapi ng bayan. Ito ay pagnanakaw ng pag-asa. Ito ay pagnanakaw ng pangarap. Ito ay pagnanakaw ng magandang posibilidad." Idiniin pa ni Vice na marami naging epekto ang pagnanakaw ng mga nasa kapangyarihan, hindi lang kay Ronron, kundi sa iba pang pamilyang Pilipino. Anya, "Maraming tao na ang namatay dahil sa pagnanakaw niyo ng pondo ng bayan. Maraming magulang ang hindi nakapagpadala sa hospital ng kanilang may sakit na anak dahil sa korupsyon. Maraming matatanda ang hindi naagapan ng sakit dahil sa korupsyon. Maraming bahay ang nasira at nabagsak dahil sa korupsyon. Maraming bahay ang nasira at nabagsakan dahil sa korupsyon. Maraming mag-asawa ang naghiwalay dahil sa problema ng kahirapan. Kaya hindi lang pera ang ninakaw niyo, buhay." Bagamat talamak ang korupsyon sa ating bansa, may mga nakikita raw si Vice na paraan para mapanagot ang may mga kasalanan at hindi na ito muling lumala at maulit pa.
Ito'y sa pamamagitan ng pagboto ng tama at paglaban sa mga karapatan sa pamamagitan ng pagsasalita. Sabi ni Vice, kaya ikaw Ronron, balikan mo ang mga nagnanakaw sa'yo. Mababalikan natin sila sa anong pamamaraan? Sa pagsasalita, sa pagboto ng tama, sa huwag magpayag na ito ay patuloy nilang gawin sa atin. At huwag magpayag na ito ay nagawa nito ng ganun-ganon na lang. Naintindihan daw ni Vice kung may takot na na naramdaman ang mga ordinaryong Pilipino sa pagsasalita. Kaya naman narito raw ang kagaya ng It's Showtime para bumoses sa kanila. Deklarasyon ni Vice, hindi lahat may tapang ha, hindi lahat may kakayahan. Kasi yung iba iniisip eh, kung makikipaglaban pa ako, hindi ako makakapagtrabaho. Kung makikipaglaban pa ako, hindi ako kikita. Paano mo yung pamilya ko? Pinasaringan din ni Vice ang lavish lifestyle ng mga tiwaling politiko nang makita ang suot na kwintas ni Ronron na halos 3 linggo raw ditong pinag-ipunan bago mabili. Tanong ni Vice kay Ronron, so bakit mo gustong magkaroon ng kwintas? Sagot nito, gusto ko lang pong ma-experience na magkaroon man lang po ng ganito kahit papano. Sandaling napahinto si Vice, sabay sabing, ayan kasi yung parang medalya mo eh na nagtrabaho. Ipinundar ko, meron akong hinangad tapos pinagtrabahuan ko. Dapat ipagmalaki mo ang sarili mo dahil yung munting aksesoryang iyan ay pinagpaguran mo. Hindi katulad nung iba, ang daming suot, pero hindi sa kanila. Hindi ito ang unang beses nagbigay ng reaksyon si Vice sa nangyayaring korupsyon sa bansa. Noong August 28, nauna niyang ihayag. Noong August 28, nauna na niyang ihayag ang It's Showtime. Noong August 28, nauna na niyang ihayag ng It's Showtime host ang pagkadismaya sa anyay paggamit ng kanilang milyong-milyong tax sa pinagsasaluhan lamang. Noong August 28, nauna nang inihayag ng It's Showtime host ang pagkadismaya sa anyay paggamit sa kanyang Noong August 28, nauna nang inihayag ng It's Showtime host ang pagkadismaya sa anyay paggamit ng kanilang milyong-milyong tax na pinagsasaluhan lamang daw ng mga garapal na magnanakaw. May basihan ang hugot ni Vice Ganda dahil pinarangalan siya noong March 4, 2025 bilang isa sa top taxpayers sa Quezon City noong taong 2024. Dumalo ang comedian TV host sa seremonya na inihanda ng Bureau of Internal Revenue or BIR sa ginanap sa isang mall, Quezon City. Sa kanyang talumpati noon, sinabi ni Vice na obligasyon ng bawat Pilipino na magbayad ng buwis. Kaalinsabay ng obligasyon ng mga mamamayang magbayad ng buwis. Obligasyon din daw ng mga nasa pamahalaan na sagutin ang tanong kung saan napupunta ang ibinabayad na buwis ng taxpayers na kagaya niya. Anya, magbayad po tayo ng buwis. Obligado tayo magbayad ng buwis at dapat natin gawin yon. At pagkatapos nating magbayad ng buwis, karapatan din nating obligahin ang mga hawak ng mga buwis na ibinabayad natin, tama?
Kung inoobliga nila tayo, dapat talaga tayong tumupad kasi obligasyon iyon. Pag obligasyon, pag sinabing obligasyon, wala kang magagawa. Kailangan gawin kasi obligasyon ito. Hindi ito pribilehiyo. Ito ay obligasyon. Kaya kung obligasyon nating magbayad, karapatan din nating obligahin ang mga tatanggap at gagamit ng perang ipinabayad natin dahil hindi madali kung paano natin kinikita ang ipambayad natin ng buwis. Paalala pa niya, at dahil nagbabayad tayo ng buwis, meron tayong karapatan na tanungin din na saan yung ibinayad nating buwis. Kasi misyon ng BIR, di ba po, gamitin ang mga pera for nation building and to uplift the lives of the Filipino people. Patuloy pa niya, yun ang misyon. Kaya tayo kinukunan ng buwis kasi yun ang kanilang misyon. Kaya pagkatapos nating magbayad ng buwis, tatanungin natin, nasaan na po yung quality of life? Nasaan na po yung projects? Nasaan na po yung tulay? Bakit po bumagsak ang tulay sa Isabela? Karapatan po natin yon. Saad naman ni Vice sa mga nasa audience. Karapatan natin kumestyon at magsalita at bumoses dahil pera po natin ang ginamit doon. Lahat po tayo obligasyon nating magbayad ng buwis dahil tayo rin naman ay nakikinabang dyan. At obligasyon din ng BIR na maningil. Kaya sa ayaw at sa gusto natin, kailangan nating magbayad. Kasi gagamitin yan to uplift the lives of the Filipino people. At pagkatapos natin magbayad ng buwis, tayo naman ang magtatanong, nasaan na po ang ibinayad nating buwis? Mga kaibigan, anong masasabi mo dito? Ano man ang iyong opinyon o komento, welcome kayo dito. Maraming salamat po.
Isang palakpak po sa inyong lahat. Marami pong salamat sa inyong pagbibisita at pag-effort na rin na magkomento. Pasalamatan din po namin kayong lahat naming minamahal na viewers. Nag-comment man po kayo o hindi, na-appreciate po namin ang inyong pagbibisita. Taos puso po naming pinapasalamatan ang inyong ibinahaging oras upang mabisita ang aming munting channel. Saan man po kayo naroroon, mag-ingat po kayo lagi. Malakasang palakpak po sa inyong lahat. God bless us po at maraming salamat.